Inireklamo na sa NAPOLCOM ang tatlong pulis Caloocan dahil sa umano'y gawa-gawang kaso laban sa isang lalaki. Apat na araw umano siyang itinago sa presinto at hindi nalaman ng pamilya. At dahil umano sa kakahanap ng kanyang anak kahit baha, namatay ang huli dahil sa leptospirosis. Nakatutok si Raffy Tima.
Linggo ng gabi, July twenty-seven, pumanaw ang twenty anyos na estudyanteng si Jello dahil sa leptospirosis dahil lumusong sa abot bewang na baha noong kasagsagan ng habagat para hanapin ang amang si Jason na bigla na lang daw nawala noon. Inaresto pala ang kanyang ama ng Caloocan Police dahil umano sa pagkakaray krus. Kumalat ang kwento ng pamilya ni Jello nang ibahagi ito ni Caloocan Bishop at C B C P President Cardinal Virgilio David sa kanyang Facebook page. Matapos ang dalawang linggo, personal na sinamahan ni Cardinal David si Jason sa National Police Commission para ireklamo ang tatlong pulis Caloocan na humuli at nagtago raw sa kanya sa presinto ng apat na araw bago siya kasuhan ng illegal gambling.
Meron kaming reklamo ng arbitrary detention sa mga pulis, perjury dahil nagsinungaling sila dun sa affidavit nila sa korte, at uh, incriminating innocent persons, among others po.
Nauna nang nag-imbestiga ang NAPOLCOM sa kaso matapos makita ang viral post ni Cardinal David. Sa mga C C T V video na kanilang iprinisinta, lumalabas na inaresto si Jason noong July twenty-two dahil umano sa shoplifting. Pero hindi kinasuhan ng convenience store si Jason matapos niyang ibalik ang kinuhang bote ng pabango. Gayunman, ikinulong pa rin siya ng mga pulis. July twenty-five, kinasuhan siya ng kasong illegal gambling dahil sa paglalaro umano ng Karay Cruz.
Parang hindi naman yata tama na sa isang maliit na boteng pabango, eh, kakasuhan mo ng illegal gambling yung tao at uh, hindi mo aaminin na inaresto mo at dinetain mo.
May part po talaga, naging kasalanan ko po yung time na yun. Pero po yun nga po, yung ginawa nila, <laughs> yung nangyari na po na kinargahan po nila ako ng kaso, yun po medyo unfair po sa akin.
Dati nang sinabi ng Caloocan Police na hindi sila nang-aaresto ng kung sino-sino para lang sa accomplishment. Puna ni Cardinal David, lumang kwento na ang pagkakarga ng kaso ng mga pulis para panindigan anya ang pag-aresto sa mga inosenteng tao.
Naging kalakaran. So naging kultura siya. Nakakaawa ang mabubuting pulis dahil helpless sila sa ginagawa ng ilang mga kasamahan nila na nang-aabuso.
Hindi pa man tapos ang investigasyon, malinaw na raw para sa NAPOLCOM ang kaso.
This is total injustice. So we really have to put a stop to it. No stone unturned. We will put an end to this culture of impunity. Mm-hmm. Tapos na.
Ah, pagod na pagod na ako sa mga ganitong storya.
Damay sa investigasyon ang station commander ng police substation na may hawak sa kaso.
Mas madami pa pong involved dito kasi kasali na po yung mga investigator on case, yung mga nag-refer nitong kaso, na alaman naman nila na gawa-gawa lang yung kaso.
Sa ngayon, naka-duty pa ang mga pulis na sangkot sa kaso ni Jason. Pero ayon sa NAPOLCOM, asahan na raw ang paglabas nila ng preventive suspension order oras na makumpleto ang kanilang pag-iimbestiga. Pero hindi raw sila titigil sa kaso ni Jason. Kaya apela nila sa mga biktima ng pang-aabuso ng mga pulis, lumantad at magsumbong na sa NAPOLCOM. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.